Mamen, mamen, ayan na ang ginawa ko sa beef giniling. Pwede niyo rin isama sa listahan niyo pampasko yan, mamen. O di ba? Ang lakas makasosyal ng dating, men. Pero panoorin niyo yung video, makikita niyo. Simple-simple lang yan para sa inyo, mamen. Tignan niyo naman ang itsura. Pamaskong Paskong Pasko talaga. O paano, men? Simulan na natin to. Walag na magpatumpik-tumpik pa. Tara na! Men! Men, so unang ginawa ko, ipapakuluan ko muna tong mga potato o patatas natin, mamen. Onting tubig lang. Lagyan nyo ng chicken cube, mamen. Yan ang sikreto para yung ano nyo, mashed potato, eh lasang ano, K F C, mamen. Tapos syempre, bahala na kayo gaano kalambot nyo gusto ko. Basta fork tender yan, mamen. Tapos i-mash nyo na. Kung wala kayong ganyang masher, eh kahit tinidor at kutsara pwede naman. At naglagay ako ng one-fourth ng ano, one-fourth cup ng butter. Ayan, kita nyo, binabalik ko yung tubig ng pinagkuluan. Andun kasi yung lasa niyan. Tapos sinison ko lang ng salt and pepper, mamen. Pero mamaya, lalagyan din natin ng gatas yan. Pero onti na lang, mamen. Yan, para medyo creamy lang siya. Pero yung tubig ang magpapasarap dyan, ha. Kaya huwag nyo tatanggalin yun, yung may chicken powder. Ito naman, mag-isa muna tayo na aromatics, bawang at sibuyas, mamen. Goods na yan. Sabi ko sa inyo, basic lang to sa inyo. Ayan, ginisa ko na yung beef hanggang lumambot. At kung nandyan ka pa, men, nanonood ka pa, baka pwede ka naman mag-comment, men. Pwede ka ba mag-comment kung saan ka nanonood ngayon, kung saan lugar? Para naman malaman ko kung saan nakaabot yung video ko, mamen. O mabalik tayo, nilagyan kong tag isang kutsara ng tomato, uh, tomato paste at oyster sauce, mamen. Tapos paminta at Knorr seasoning. Bahala na kayo sa lasa, kung kulang sa alat, asnan nyo na lang, mamen, or patis. Pero sa akin, goods na nung tinikman ko, kaya ilalagay ko na tong mixed veggies, mamen. Yan, no, tag fifty pesos yan, nilagay ko na lahat. Yan, mamen, no, matutuwa na naman yung mga anak nyo dito. Ayan, paluto na yan, mamen. Sa assemble na natin, men. Ayan. Yan, no, pwede rin sa mga llanera kung wala kayong ganyan, ay gawaan ng leche flan yung malalaki. Yan, pwede dyan. O pwede rin sa ano, kaldero kung gusto nyo. Tapos, itoppings na natin tong ating mashed potato, mamen. Ayan, bahala ka na. Kung gusto mong kapalan, okay lang yan. Goods na sana yan eh. Kaya lang, may keso nga pala ako sa rep. Dagdag flavor na rin. Actually, dyan na rin siya kukuha ng onting alat, mamen. O, tas ibebake ko lang yan. one eighty degrees, mga ten minutes lang. Goods na yan. Kung may quick melt kayo, mas maganda. Pero ito kasi, tignan nyo naman yung kulay, di ba? Dagdag ano na rin, dagdag pampagana, mamen. O, so ayan na, luto na. Ang tawag dyan eh, shepherd's pie, mamen. O ayan, titikman na natin, syempre. At kung nanonood ka pa sa video natin, mamen, baka pwede ka naman na uh, pa-like and share naman ano, na itong video na to, mamen, kung okay lang, ha. At pwedeng pakipollow na rin ang page habang tinitikman ko yan. Promise, masarap talaga siya, mamen. At pwedeng handa sa Pasko. O paano, isisigaw ko na? Rapsa!